5 araw na lang bago mag-eleksyon, dumanas ng blackout ang halos kalahati ng Luzon at malaking bahagi ng Metro Manila. Pumalya kasi ang isang planta sa Batangas, damay tuloy, pati ang iba pang planta ng kuryente.
Tiniyak naman ng Department of Energy na maayos o maayos ang problema ngayong araw na ito. Isinantabi rin nila ang posibilidad na maaaring pinanabotahe yan para sa eleksyon 2013 na dahilan ng malawakang brownout. Mula sa Ortigas, sa Pasig, nakatutok live si Bernadette Reyes. Bernadette.
Mike Mel, ilang araw na lang bago mag-eleksyon, sabay-sabay pa na nagkaaberya ang mga planta dito sa Luzon na nagresulta sa malawakang brownout. Bandang alas 2 ng hapon nagtrip o nasira ang Ilijan Plant Block A sa Batangas sa hindi pa malamang dahilan. Ang Ilijan Power Plant ay isa sa pinakamalaking pinagkukunan ng kuryente sa Luzon. Dahil nagtrip ang Block A nito, nabawasan ng 600 megawatts ang pinoproduce nitong kuryente. Hindi pa malaman kung bakit ito nagtrip, pero naapektuhan na raw ng pangyayari ang iba pang power plants tulad ng Santa Rita at San Lorenzo Power Plant sa Batangas at Sual Power Plant sa Pangasinan. At dahil makakakonekta ang mga power plants na ito sa Luzon Grid, umabot sa 3,700 megawatts ang nawalang supply ng kuryente o halos kalahati ng kabuang pangangailangan ng Luzon.
We're still trying to find out. We're coordinating with NGCP kung ano ang nangyari dito. Okay, as soon as, but the initial suspicion is that a 600 megawatt plant na low voltage and it affected other plants.
If one generation facility trip, no, and then hindi siya nakabalik agad, merong nag-i-effect yan sa line kasi meron tayong tinatawag na frequency limitation and voltage limitation. So kapag hindi niya na-meet yan, pag hindi siya nakabalik, yung nagre-reclose or sumusunod, nagka-cascade.
Pagtitiyak naman ng Department of Energy, maaayos ang problema ngayong araw din at malabong umabot pa sa araw ng eleksyon ang malawakang brownout.
The likelihood of five major plants bogging down, as in because of a plant itself, there's a problem with the plant, is extremely unlikely. It's extremely unlikely, and it did not happen. It's the lines that actually caused the brownouts. It's not the plant itself.
Naka-standby rin ang 220 na generator sets ng Meralco at handang sumaklolo sakaling may maiulat na brownout. Handa na rin ang mga tauhan ng Meralco para magkumpuni sa mga lugar na maaari magka-brownout sa araw ng eleksyon.
Meron hong generator si Meralco na pwedeng gamitin na ilawan yung periphery ng polling or canvassing center. That is to ensure na kahit papano, meron pa ring lighting dun sa polling or canvassing center, especially, of course, during night time.
Isinantabi rin ng DOE ang posibilidad na maaaring election sabotage ang dahilan ng malawakang brownout.
There is no reason right now for us to think this is sabotage. Okay, there are no indications No people claiming anything.
Tiniyak naman ng DOE na walang brownout sa Mindanao sa araw ng eleksyon, pero nakikiusap pa rin sila sa mga negosyanteng may mga planta na kung maaari huwag na muna mag-operate sa araw ng eleksyon para masigurong may malaking supply ng kuryente sa Lunes. Mike, sa tansya ng DOE, maaari na raw maibalik sa normal ang supply ng kuryente sa Luzon Grid bago matapos ang araw. Sa katunayan, yung Block A ng Ilijan na nagpo-produce ng 600 megawatts ng power ay meron na ngayong capacity na 200 megawatts. Yung ibang planta, maaari na rin daw patakbuhin, pero kailangan munang malaman ng DOE kung ano nga ba yung naging punot dulo ng sira. Mike?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.